Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game four ng kupunan ng Barangay Ginebra at ito nga yung oras sa kanilang katunggalin ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Ngayon mga ropa, coming to this game, two one ang standings dito sa may finals. Lamang dyan ang kupunan ng Talk N Text mga ropa, two one. At doon nga sa last game ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, na-injury doon si Justin Brownlee. Pero dito sa Game four mga ropa, nagkaroon ng himala at naglaro si Justin Brownlee sa may Game four. At dito nga sa Game four mga ropa, sobrang gandang performance ang pinakita ng kupunan ng Barangay Ginebra.
Four.
Ready ready sila kung sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga para itabla ang serye sa two two. Monstrous performance nga ang pinakita ng mga players sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa at grabing adjustment din ang kanilang ginawa dito sa game na to para mapigilan ang kupunan ng Talk N Text.
Next.
Nagtala si Justin Brownlee dito sa game na to na tumataginting na twenty-three points. Si Jamie Malonzo naman nag-ambag na tumataginting na twenty-four points. Si Japeth Aguilar naman mga ropa, eighteen points. At dahil nga sa magandang performance sa mga players sa kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, nanalo sila kung sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. two two na ang standings. Ngayon mga ropa, isa-isa ay may natin ang ginamit na diskarte dito ni Coach Tim Cone para talunin ang kupunan ng Talk N Text. Ito ang game analysis at breakdown.
It's
Game four ng kupunan ng Barangay Ginebra kontra sa kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Simulan na natin to. Okay, game. Simulan natin to sa starting five na gamit Coach Steve Kerr dito sa game na to mga ropa. Starting point guard dito, Scottie Thompson. Shooting guard dyan, Stephen Holt. Ang kanyang mga forwards dito mga ropa, walang iba kundi si Justin Brownlee. At the same time, si Troy Rosario. Starting center dito si Japeth Aguilar. At sa pagkakataon na to mga ropa, ang ginamit na depensa dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga ay man-to-man zone defense. Nakatao dito kay Justin Brownlee mga ropa, kaya pagkat lang dito ni Japeth Aguilar sa may gitna, konting space lang kinailangan dyan ni Japeth. Two points kaagad na pundar niya dyan mga ropa, may kasama pa yung foul. Sa possession naman dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga, ang ginamit na depensa naman dito ng kupunan ng Barangay Ginebra ay ganun din, man-to-man zone defense din. Nabigyan ng bola dito si R H J doon sa may ilalim. Kitang-kita natin mga ropa, nag-zone agad yan, nag-help defense agad yan si Japeth Aguilar kay R H J.
against
Nakita kasi ni Japeth Aguilar dito mga ropa na mismatch dito sa positioning si Stephen Holt against kay R H J. Yun nga lang mga ropa, sa pag-double team dyan ni Japeth Aguilar, na-open naman si Kelly Williams.
Nakumat
Doon sa may ilalim, easy two points. Sa pagkakataon na to mga ropa, magandang depensa ang ginawa dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Nakakuha sila ng steal dyan at na-convert nila yan into fast break points. Easy two points para kay Japeth Aguilar. At swing ng bola papunta kay Stephen Holt mga ropa dito sa may three point area.
R.
Harap-harap ang pinukulan ng Stephen Holt sa may three point area. Ang depensa ng kupunan ng Talk N Text, basket is good. At sumagot naman dyan ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga ng ibang version nila ng three pointer mga ropa dito sa may top of the key three pointer, basket is good din yan.
Ang
Napansin ko lang dito sa pagbubukas ng first quarter mga ropa, basic basketball ang nilalaro dito ng kupunan ng Barangay. Kung sino ang open, siya ang tumitirada. At sa pagkakataon nga na to mga ropa, again, si Stephen Holt na naman, dalawang magkasunod na three pointers para kay Stephen Holt, basket is good. At ito ba mga ropa, this time Scottie Thompson naman. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, basic basketball lang ang ginagawa dito ng kupunan ng Barangay. Hindi nila pinapahirapan yung sarili nila. Scottie Thompson mga ropa, two-pointer dito, basket is good. Kaya din sa unang bulusok ng first quarter mga ropa, twelve to five ang score lamang agad dito ang kupunan ng Barangay Ginebra dahil sa kanilang basic basketball. At sa pagkakataon na to mga ropa, R R Pogoy ang may hawak ng bola para sa kupunan ng Talk N Text. Na-attract niya dito ang depensa ni Japeth Aguilar doon sa may ilalim.
Naiwan na open si Kelly Williams doon sa may paint. Kaya pasa dito ni R R Pogoy mga ropa, easy two points para Kelly Williams, basket is good. At sabi ko nga mga ropa, basic basketball ang ginawa dito ng koponan ng Barangay Ginebra sa pagkakataon na to mga ropa. Nabigyan ng isolation play dito si J B thirty-two. At dahil walang help defense or double team dyan ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga, mas napadali dito ang trabaho ni Justin Brownlee.
thirty-two.
Pinukulan niya lang ng mid-range jumper dito ang depensa ng koponan ng Talk N Text. Ilista mo na yan. Yun nga lang mga ropa, umatake dito ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga sa may baseline.
Yan.
May close-up defense naman ang ginawa dyan ang koponan ng Barangay Ginebra. Yun nga lang mga ropa, panis dyan ang depensa ng koponan ng Barangay. At sa pagkakataon na to mga ropa, si R H J umatake sa depensa ng koponan ng Barangay. Basket is good para R H J, two-pointer, basket is good. Bumulusok nga sa opensa dito ang koponan ng Talk N Text mga ropa, three-pointer para sa kanila, easy money para sa koponan ng Talk N Text.
Good.
At pagkatapos nito mga ropa, si Calvin Oftana atake dito sa may right side baseline at dahil dyan sa bulusok sa opensa na yan ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga, seventeen to fourteen ang score dito.
Uma
Biglang lumamang dito ang koponan ng Talk N Text. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, di na pinahirapan ng koponan ng Barangay Ginebra ang basketball dito sa may game four. Pagka may open na shot, tinitira yan ang koponan ng Barangay Ginebra. Open dito si Japeth Aguilar mga ropa, tinira niya yan, basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, na open din si Jamie Malonzo dito sa may three point area. Basket is good din yan mga ropa. Actually mga ropa, ito ang nagpapanalo sa koponan ng Barangay Ginebra dito sa may game four. Sobrang efficient ng kanilang shooting, pumapasok ang lanti. Hindi na nila pinapahirapan yung mga sarili nila mga ropa.
Tira.
Pagka nakakita sila ng daylight, pinupukol nila ang mga tira nila at pumapasok yon. At sa pagkakataon na to mga ropa, si J B thirty-two nakakuha na naman ng isolation dito. Dahil walang help defense yan mga ropa, alam na ang gagawin dyan ni J B thirty-two. Aatakihin niya ang depensa ng koponan ng Talk N Text, basket is good yan. At sabi ko nga sa inyo mga ropa, pagka nagkaroon ng opportunity ang koponan ng Barangay Ginebra na ma-open sa may tira nila, tinitira nila to. Pasok na naman tirada dito ni Stephen Holt mga ropa, basket is good. At sinundan pa to mga ropa, open na naman dito si Jamie Malonzo, same spot sa tirahan dito ni Stephen Holt.
Good.
Pasok na naman ang tirada dito ni Jamie Malonzo, basket is good. Buti na nga lang talaga mga ropa, pumapasok ang tirada sa three-pointers dito ng koponan ng Barangay Ginebra. Ito ang nagpapanalo sa kanila. At tinapos pa ni Scottie Thompson ang first quarter nito mga ropa, nakakuha siya ng good penetration dito.
At
Open lane kay Scottie Thompson, easy two points, basket is good. Kaya pag bumukas sa second quarter mga ropa, lamang na dito ang koponan ng Barangay Ginebra, thirty-one to twenty-three ang score. Sa pagbubukas sa second quarter mga ropa, J B thirty-two ang may hawak ng bola dito.
score.
At again mga ropa, one on one ulit yan. Wala ulit double team dito ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga, walang blitz kay J B thirty-two. Kaya kinapitalize si Justin Brownlee yung mga gantong moment. At nagresulta naman to sa pasok na tira ni Justin Brownlee mga ropa. Good move ang ginawa dito ni Justin Brownlee, basket is good. Yun nga lang mga ropa, good move din ang ginawa dito ni R H J. Sobrang hirap na tira na to mga ropa, parang si Kobe. Pero still mga ropa, naipasok yan ni Rondae Hollis Jefferson at sinundan pa to ni Rey Nambatac.
Kobe Bryant.
Sobrang hirap na tira sa penetration sa depensa ng koponan ng Barangay. At ito mga ropa, ha, kitang-kita natin dito si Jamie Malonzo na open dito sa may mid-range jumper. Pero tong mid-range jumper na to mga ropa, medyo malayo to. Halos malapit na to sa may three-point area, pero still pinukol pa rin ni Jamie Malonzo yung open shot na yan. Kasi nga open yan mga ropa, ganito nga ang ginagawa dito ng koponan ng Barangay. Basta magkaroon sila ng konti espasyo, Tinitirada na kagad nila ang depensa ng kupunan ng Talk N Text. Sumagot din naman dito ng mid-range jumper niya si Rey Nambatac mga ropa. Basket is good yan, nakabawi ang kupunan ng Talk N Text. At sinundan pa ng another three-pointer na naman dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Pukpukan nga ang dalawang kupunan dito mga ropa, palitan sila ng score. At sa pagkakataon na to mga ropa, si Justin Brownlee nakakuha na naman isolation dito. Again mga ropa, walang help defense dito ang kupunan ng Talk N Text. Kaya nagagawa ni Justin Brownlee yung mga gusto niya dito, mid-range jumper, basket is good. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, dahil sa consistent shooting na ginagawa ng kupunan ng Barangay Ginebra, thirty-seven to thirty-two ang score, lamang pa rin sila sa puntos.
Good.
Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. Nakabawi naman ang kupunan ng Talk N Text dito mga ropa. Nag-set ng screen dito si Kelly Williams, sabay pukol ng mid-range jumper dito ni R R Pogoy, successful yan. At sa scenario na ito mga ropa, nakakuha ng mismatch si Justin Brownlee.
Yan.
Bukod sa mismatch mga ropa, again, one on one lang to mga ropa, isolation. Kaya ginawa ni Justin Brownlee mga ropa, inatake na ang depensa dito ni Kelly Williams. Resulta nito mga ropa, basic na basic kay Justin Brownlee, easy two points para sa kanya, basket is good. At sinundan pa to ng magandang pasa ni Maverick Ahanmisi papunta kay Japeth Aguilar. Inside pass to mga ropa, at dahil dyan, forty-one to thirty-four ang score dito. Napanatili ng kupunan ng Barangay Ginebra ang kanilang kalamangan. Nakascore naman ng two-pointer dito ang kupunan ng Talk N Text mga ropa, basket is good yan. Yun nga lang mga ropa, si Justin Brownlee parang walang iniindang injury dito sa game na to. Siya ang tumitirada ng tumitirada para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Bumawi naman niya si R R Pogoy mga ropa dito, harap-harapan niyang tinirahan ng depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra sa may three-point area, basket is good. Yun nga lang mga ropa, sa bawat tirada dito ng kupunan ng Talk N Text, laging may sagot ang kupunan ng Barangay Ginebra. Easy two points dito kay Japeth Aguilar, basket is good. At sinundan pa to ng good penetration dito ni Maverick Ahanmisi mga ropa, nakapag-convert din ng two points niya si Maverick Ahanmisi. At open na open naman dito again mga ropa si Jamie Malonzo sa may three-point area. Pasok ang three-pointer dyan ni Jamie Malonzo mga ropa, kaya ang tendency outcome dito fifty-one to forty-one ang score, lamang pa din ng ten points ang kupunan ng Barangay. Yun nga lang mga ropa, bago matapos sa second quarter na to, nagkaroon pa ng run dito ang kupunan ng Talk N Text. Nakapukol ng four-pointer dito si Calvin Oftana, basket is good yan mga ropa. At pagkatapos ng four-pointer na yan, three-pointer naman dito ni R R Pogoy, basket is good din yan. At bago matapos sa second quarter na to mga ropa, nakascore pa dyan si R H J. Easy two points para kay R H J, basket is good. Kaya sa pagbubukas ng third quarter mga ropa, fifty-five to forty-nine ang score, six points lang kalamangan dito ng kupunan ng Barangay. At sa pagkakataon na yan mga ropa, inopen pa ng kupunan ng Talk N Text ang scoring dito sa may third quarter. Kaya agaran mga ropa, naging fifty-five to fifty-two ang score dito, three points na lang kalamangan dito ng kupunan ng Barangay. Buti na lang mga ropa si Scotty Thompson, ang gandang penetration ang ginawa dito sa defense ng kupunan ng Talk N Text. Easy two points para kay Scotty Thompson, basket is good. At ito pa mga ropa, another one, G B thirty-two ulit. Isolation ulit mga ropa, pero this umakma na magsisend ng help defense dito ang kupunan ng Talk N Text mga ropa, pero ang ginawa ni Justin Brownlee dito, umikot doon sa kabilang banda sabay fadeaway jumper, basket is good para kay Justin Brownlee.
Time.
Panis ang defense dito ng kupunan ng Talk N Text. Nagkaroon naman ng run dito ang kupunan ng Talk N Text mga ropa sa pagkakataon na to, penetration ni Rey Nambatac, easy two points para sa kanya. At fast break dito mga ropa, tumatakbo si Kelly Williams at nakapag-produce din siya dyan ng two-pointer. At sa pagkakataon din na to mga ropa, three-pointer naman ni Kelly Williams. Sunod-sunod yan mga ropa. Kaya ang score dito mga ropa, sixty-three to sixty-one, lamang na ng dalawang puntos dito ang kupunan ng Talk N Text ng ganun-ganun lang mabilisan. Buti na lang mga ropa si Justin Brownlee ay hinawakan na ang bola dito.
Pinanis niya ang depensa dito ni R S J sa may mid-range jumper mga ropa. All sixty-three ang score dahil dyan sa puntos na ni Justin Brownlee. Pero bago matapos ang third quarter na to mga ropa, Barangay Ginebra naman ang nagkaroon ng run dito sa quarter na to. Nagbintas ng tira dito ng unang Talk N Text mga ropa. Resulta nito, fast break ng kupunan ng Barangay Ginebra. Si Japeth Aguilar nag-slam dunk dito sa fast break na to.
At si R J
Barrientos mga ropa, nakuha na rin ang kanyang first field goal para sa game na to. Open lane na open lane kay R J Abarrientos mga ropa. Easy two points para sa kanya. Basket is good. At sinundan pa to mga ropa, again ang open na naman dito. Walang iba kundi si Jamie Malonzo. Ang daming open look ang ginawa ni Jamie Malonzo dito sa game na to. Pasok na naman ang tirada niya sa may three point.
Ter
Tinapos naman ni Calvin Oftana at nung third quarter nito mga ropa sa kanyang buzzer beating three pointer. Pero still dahil sa run na ginawa ng kupunan ng Barangay Ginebra bago matapos ang third quarter na to.
seven
seventy-two to sixty-six ang score, anim na puntos ang hawak ng kalamangan ng kupunan ng Barangay Ginebra pagpasok ng final quarter ng fourth quarter. Yun nga lang mga ropa, pagpasok dito ng fourth quarter, umalago agad sa opensa dito ang kupunan ng Talk N Text. Nakapasok sila dito ng mga puntos mga ropa, kaya tendency outcome nito naging seventy-four to seventy-two ang score. Dalawang puntos na lang kalamangan dito ng kupunan ng Barangay dito sa fourth quarter. Buti na lang mga ropa, hanap talaga ang ginagawa ni Jamie Malonzo dito. Pasok ang kanyang mid-range jumper mga ropa, malayo mid-range jumper yan, basket is good. Dito nga pala sa game na to mga ropa, nagtala si Jamie Malonzo nang tumataginting na twenty-five points.
Bumawi
Bumawi naman si Rey Nambatac niyan mga ropa, good penetration ang ginawa niya sa depensa ng kupunan ng Barangay Ginebra. Ngunit bumawi din dyan si Japeth Aguilar mga ropa. Nakapuntos din siya against sa depensa ng kupunan ng Talk N Text. Pero si R S J mga ropa, bumawi din dito para sa kupunan ng Talk N Text Ropang Giga. Pasok ang tira dyan ni R S J.
yun nga
Alam mga ropa, back to back points ang ginawa dito ni Japeth Aguilar. Ang lupit ni Japeth Aguilar mga ropa dito sa crucial times na to. At pagdas niyan mga ropa, si Justin Brownlee ay nakakuha pa ng basket is good dito sa tirada niya sa may mid-range. Kaya ang senaryo dito mga ropa, eighty-four to seventy-six ang score, walong puntos sa kalamangan dito ng kupunan ng Barangay Ginebra. Wala nang limang minuto ang natitira dito sa may fourth quarter. At sobrang crucial pa ang ginawa dito ni Jamie Malonzo mga ropa.
ter.
Paubos na dyan ang shot clock ng kupunan ng Barangay Ginebra. Binato na lang ni Jamie Malonzo ang tirada dito sa may long range. Pero still mga ropa, tong bato na to ni Jamie Malonzo mga ropa ay pumasok para sa kanya. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, tumataginting na twenty-five points ang ginawa ni Jamie Malonzo dito sa game na to. At dahil dyan mga ropa, ang score eighty-seven to seventy-six at hindi pa nagpaawat dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, si Maverick Ahanmisi. Good penetration ang ginawa dito sa depensa ng kupunan ng Talk N Text. At bago matapos ang game na to mga ropa, nagpakawala pa si Maverick Ahanmisi ng kanyang top of the key three-pointer mga ropa. Pasok ang tirada dito ni Maverick Ahanmisi, basket is good. At sinelyuhan pa dito ni Jamie Malonzo ang panalo ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa. Pumukol ulit siya ng three-pointer dito mga ropa. Pasok ulit yan para kay Jamie Malonzo. At eventually mga ropa, nanalo ang kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may game four. Nagtapos ang game sa score na ninety-five to seventy-eight, tumataginting na seventeen points ang naging tambak dito ng kupunan ng Talk N Text Ropang Giga dahil sa magandang performance sa ginawa ng kupunan ng Barangay. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game four na to ng kupunan ng Barangay Ginebra? Ang ganda performance sa kanilang ginawa. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Tabla na ang serye sa two two, magkwentuhan tayo.